Ladies and gentlemen, papakilala ko na.
Ang tagal na naman eh.
<laughs> Mamaya na. Mamaya na.
Ang dami mong sinasabi diyan eh.
Hindi, ito, siyempre wala pong iba yung, ito, hindi ko na.
Ayan o, nakikita na ako eh.
Ayan, si Ka Rodney, palakpakan natin, mga tropa peeps. Diba?
Ay, bakit ano yun? Ano yung tunog na yun? <laughs>
Ade, okay, sige, Ka Rodney, welcome sa show.
Ah? Ano to? RTV show na naman ha? Meron na naman tayong show din eh, ha? <laughs>
Hindi, di naman. Actually, alam niyo sa totoo lang guys, napaka tagal na naming, alam mo yon, halos ilang taon na rin mula nung nag-pandemic, nung binuksan namin yung RTV show.
Oo, ang tagal na namin nakakulong sa maleta. <laughs>
Sorry naman, oo.
Teka lang, sandali lang, ano? Hindi mo pa kami nilalabhan eh, hanggang ngayon eh. Ano yan?
Eh, hindi, kasi nag-aalala kasi ako laban kayo ng laban, baka kumupas yung kulay mo eh. Buhay na buhay yung kulay mo.
Eh kaya lang, hindi ko na gusto yung amoy ko ngayon eh.
Bakit?
Oh, amoy ko na si Moises eh. <laughs>
Amoy Moises ka.
Oo, ang hirap ng kalagayan ko din eh. <laughs>
Hindi, sige, after nitong show natin, lalabang kita.
Ha? Ako lang. Eh si Tantan, hindi ko gagawin sa kanya iyon, ha?
Hindi, dalawa kayo, siyempre. Siyempre, dalawa kayong gagawin ko ng gano'n. Lalaban. Ano ba gusto mo, washing machine?
Ayoko doon. Nahihilo ko doon. Brrrr. Nahihilo, hilong-hilo ko. Sakit-sakit ng ulo ko doon eh.
Ah, sige, kakamay na lang kita. Gusto mo lang kinakamay eh.
Hindi, gusto ko yung babad lang. Yung ganun lang. Yung relax lang ha. Nakagat. Ah.
<laughs> Yun ang,
Oo. Parang sanduitin lang ah.
oh, yun, parang nakababad na kayo sa planggana.
Oo. Yung ano ha, hindi yung ano, yung tubig ha. Dapat medyo mainit dapat ha.
Hirap na may kasamang ganito, demanding pa eh, pambihirang patis eh. Oh, batiin mo muna yung mga nanonood.
Hello, gandang araw sa inyo. Ayan, si Kuya Christian. Oo, ayan. Si Teacher Evelyn, nandiyan kanina eh. Oo, siyempre si Alethea, saka yung asawa mong maganda, ano? <laughs>
Parang tumawa ko nung sinabi mo maganda.
Oo, maganda talaga yan. Oo, mahal na mahal na yan eh.
<laughs> Talaga lang. Okay, sige, Super Tanta. Ay,
Hindi ako sa Super Tantan eh, ako si Rodney. Kapag ang hirap kasi, tagal ko kami nilagay sa maleta eh.
hindi, wala ka bang ano, wala ka bang joke sa kanila ngayon? Ha? Joke?
Joke? Nag-isip ako ha, hindi ako prepared eh.
Sige, mag-isip ka habang nag-isip ka, mag-ano ka. Ano, huwag ka ma-pressure kasi ano lang naman to. Tamang kwentuhan lang naman to, 'di ba? Yan. So, salamat.
Salamat po sa inyo mga nanonood, ano? Ang dami natin.
Ay, ano ka ba? Ano to? Ililib ko lang to sa Facebook. So, siyempre maraming mga tao na mamasyal ngayon. Saka hindi naman tayo nag-send na invite. Diba? So, mapapanood pa rin naman nila yan. Oo. Saka, siyempre, eh, makita ka nila. Siyempre, yun pa lang eh. Magandang bagay.
Oo. Oo, kung sa bagay, kung di naman dahil sa akin, wala nanonood sa iyo. <coughs> Ayan, naubo ka na kasi totoo na. Totoo yung sinasabi ko sa iyo, no?
Hindi, pero yun nga. Ka Rodney, ano ba yung mga kasi alam niyo si Ka Rodney, siya yung nagbibigay ng kasabihan dito sa segment ng RTB Show. Sa kanya yung mga Philippine Proverbs.
Oo, ako yung gumagawa nun eh. Ako yung mga nagsasabi ng mga ganon eh.
Oo, yan. Kaya itong si Ka Rodney, wala ka bang naisip na kasabihan para sa atin? Ha? Teka, ano nangyari sa background natin? Ha? Teka lang. Hindi ko alam nangyari. Yan.
Anong ginagawa mo diyan?
Hindi, wait lang. Lagyan natin ng konting effects. Yan. Para. Yan. Yan, di ba?
Iba ang ano, iba ang vibes. Ang galing ah.
Oo, yan ang technology ngayon, di ba? Oo. Yan, Ka Rodney, yan. Okay na ba?
Naririnig ko yung music. Ang ganda. Gusto kong matulog eh. <laughs>
So, matulog. Nakakatuwa nga eh. Yan yung ginagamit kong ano, Ka Rodney, yung tugtog na yan pagka nagde-devotion ako sa Lord.
O ngayon,
Wala lang. Gamitin natin. Magandang background.
gusto kong matulog eh.
Hindi ka pwede matulog. Nag-live tayo eh. Yan.
<clears throat> Sa inyong lahat, sa mga natutuwa diyan, ano, pwede kaming tumatanggap kami ng GCash.
Uy, ano ka ba? <laughs> Joke lang po yun. Oh, joke lang yun.
Oh, pero ako, seryoso ako.
Uy, ayusin mo. <laughs> Maayos ka nga. Hindi, pero Ka Rodney, kagaya ng sinabi ko, ano ba yung naisip mong salawikain ngayong special na Semana Santa? Ang tawag sa atin, mahal na araw.
Ha? Ah, alam ko na, isip ko na, alam ko na ano yun.
Oh, sige, sige. Ano ba yung naisip mong kasabihan para sa oras na to?
Ganito, mahal na araw, no? Ayan. Mahal na araw kasi mahal ang bayad.
Wow!
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Mahal na araw dahil mahal ang bayad. Hindi ko yata <laughs> nagets yung kasabihan mo.
Oo, kaya tinawag na mahal na araw. Kasi ang mahal ng binayad ni Jesus. Sa totoo lang.
Oo nga, no, sa bagay, eh, biro mo yung binayad ba naman ni Jesus Christ eh yung ano, yung buhay niya para lang tayo maligtas.
Oo, kaya nga tinawag na mahal na araw. Kaya siya mahal na araw. Kasi buhay niya ang binigay niya sa atin. Kaya tayo merong kaligtasan.
Tama ka doon, Ka Rodney. Maganda yung kasabihan mo. Ano nga uli yun?
Mahal na araw kasi mahal ang bayad.
Ayun. Mahal na araw dahil mahal na ba ang bayad? Bayad saan?
Yun nga, yun sa kasalanan natin. Ang kakulit na rin. Hindi ka nakikinig eh.
Hindi, nakikinig ako. Ayun. So, mahal na araw kasi nga mahal ang bayad. Totoo po yan. Nakakalungkot lang kasi may mga tao nga na ang tingin nila, teka, unang-una hindi ko nga hiningi yun sa Panginoon na gawin niya yun para sa akin. Di ba? Alam mo yun? Hindi ko nga naisip yun. Di ba? Unang-una, sinabi ko ba na mamatay siya para sa aking kasalanan?
Pero ano niya, di kasi nila naintindihan eh. Ang kalagayan ng tao sa impyerno kapag hindi niya tinanggap ang Panginoong Hesu Kristo.
Bagay. Hindi ko pa nararanasan at ayoko maranasan. Ayaw namin maranasan ni Ka Rodney, pero as we base in the Bible, dun sa mga stories sa Bible, nung tinutukoy niya yung hell, grabe. Alam mo yun, sabi dun sa illustration dun, yung mayaman na napunta, may illustration na sinabi si Jesus Christ, yung mayaman na napunta sa impyerno. Sabi niya, hindi nga raw kailangan ng isang basong tubig para matanggal yung uhaw niya. Isang patak lang, sapat na. Ganong katindi yung init, ganong katindi yung uhaw, ganong katindi yung hirap na dinanas ng isang tao na napunta sa impyerno. At yun yung isang bagay na walang kasagutan. Isang malaking problema ng tao na walang kasagutan. Kung tutusin, pwede nating sabihin na, alam mo yun, parang akala natin ang totoong problema is yung trabaho, yung pera. Kailangan natin kumita ng pera araw-araw, kailangan natin ng alam mo yung paggastos. Pero ang totoo, alam ng Diyos, alam ng Panginoon, ang pinaka-problema na hindi natin kayang bayaran ay ang kasalanan.
Totoo yun. Walang pwedeng magbayad ng kasalanan natin maliban kay Kristo.
Yan, totoo yan. Walang pwedeng, sabi nga ni Ka Rodney, walang pwedeng magbayad. Kasi bakit si Jesus Christ lang pwede magbayad? Unang-una, Siya lang yung walang kasalanan. Yun ang sabi sa Bible. Siya yung walang kasalanan. So, karapat-dapat, ibig sabihin, siya yung sapat na alay para tayo ay maligtas sa kasalanan. Diba?
Oo, totoo yun. Siya lamang ang tanging daan. Kaya nga siya ang lakas ng loob niya i-claim yun eh. Kasi siya talaga ang tamang daan patungo sa heaven.
Siya lamang po, siya lang yung God na nag-claim na ako yung daan. Ganun kalakas yung kanyang loob na sabihin yun kasi siya lang yung nagbayad eh. Meron ba kayo nabalitaan na sa ibang religion, sa ibang kung saan na they paid for our sin? Wala naman.
Oo, wala. Pero itong Kristo na tinutukoy natin ngayon, ginawa niya, sa totoo lang, ang tindi.
Oo, kaya nga talaga si God talaga, kaya totoo yung kasabihan mo. No? Ano yung kasabihan mo ulit?
Ang kasabihan natin ano, mahal na araw kasi mahal ang bayad.
Mahal na araw kasi mahal ang bayad.
Oo. At saka hello kay Heidi. Hello Heidi. At saka kay Gray. <laughs> Kamusta kayo diyan sa Dubai? Ayan. International na tayo na. Our career is zooming.
Zooming dala.
Oo. Eh, international kayo. Nanonood sa abroad eh.
Hindi naman. Live lang to. Wala lang to. Tambayan lang. Yan. Oo.
Hello, regards. Ano ga?
Ha?
Nako, sabi ni ate mo, nag-English daw tayo. Di tayo naiintindihan ni Gray. English speaking na yung batang yun eh.
Hindi, paglaki na, hindi, andun yung nanay niya para mag-translate. Diba?
Ako sa wagay, tama ka doon. <laughs>
<coughs> Inubo na ako sa'yo, Ka Rodney.
Dami mong sasabihin kasi.
Okay, yun nga. So, balik tayo sa topic. Nawala ako sa'yo eh. So, yun nga. Mahal ang, ano? Sabi mo?
Mahal na araw kasi mahal ang bayad.
Ayan. Mahal na araw dahil mahal ang bayad. So, tama dyan si Ka Rodney. Kaya, tatandaan natin mga kaibigan, ang pagsuko ng buhay natin sa Panginoong Jesucristo, yun ay free will. Nasa sa'yo yun, kung gusto mong gawin yun sa oras na to, pwede ka namin tulungan ni Ka Rodney. Yun ay isang paanyaya, invitation ng Panginoon. Yun ang maganda kay Lord eh, no? Oh, namatay na siya sa krus ng Kalbaryo. Nabuhay na siya muli. Pinakita niya na yung empty tomb. Yung sabi natin kanina, may empty tomb. Diba? Tapos, hindi pa natapos dun eh. Hindi niya pinuwersa. Diba? Galing ni God eh. <laughs> Napaka-gentleman niya, Ka Rodney. Hindi niya pinuwersa yung tao na, oh, kayo, ginawa ko na lahat sa inyo. Like kayo, dito ah, kailangan, sambahin niyo. Hindi, hindi. Sabi niya, lumapit kayo sa akin. Sabi pa kanya, kayo mga nabibigatan. Wow, di ba? Grabe naman, di ba? Kayo mga nabibigatan.
At sabi niya, kayo aking pagpapahingahin.
Oo. Ang tindi ng pangako ng Panginoon, ano? Yung paanyaya niya sa atin, ano? Yung gusto ng Panginoon na naginhawaan tayo kasi sa Kanya lang natin matatagpuan yon. Bukod sa kaligtasan, yung pagbabago ng ating buhay, sa Kanya lamang matatanggap yon.
Tama. Tama ka dun, Super Tantan. At saka,
Hindi ako si Super Tantan, nagigigil ako sa'yo. Kanino ko tayo nag-uusap dito?
sorry na. <laughs> Sorry na, Obir. Sorry na, so, Ka Rodney.
Isa pa ha, isa pa.
Sorry na nga. Oo. Tama ka doon, Ka Rodney.
Ayan, ayusin mo.
Ayun na nga. Tama ka doon, Ka Rodney. So, lagi natin tatandaan yung kasabihan na sinabi ni Ka Rodney.
Ayan, tama ka doon.
Ulitin mo nga, Ka Rodney.
Ayan, mahal na araw dahil mahal ang bayan.
Ayan. At muli po, ito po si Ka Rodney. Nagpapasalamat sa inyo.
Teka, sandali lang. Ang dira eh, ang dami mong sinabi eh. Aalisin na ako agad eh.
<coughs> Sandali lang naman tayo, no ka ba? Hindi naman tayo matagal. Saka tambayan lang to eh.
O, pero salamat sa inyo guys. Ano? Sana i-share nyo itong napapanood nyo rito kasi importante yung topic namin na pinag-uusapan din eh.
Oo, tama. Tama. Sana i-share niyo po yan. Hello po, Kuya Vic!
Hello, magandang araw sa inyo, Kuya Vic. Magandang hapon sa inyo. Ayan. Teka, sino si Kuya Vic?
<laughs> Bira. Lakas mo makabati, di mo pala kilala. <laughs> Si Kuya Vic, yan yung ano, father ni ano, ni, alala mo si Ate Jamay, saka si Kuya Jake.
Ah, oh, nakita ko, kumanta yan. Naalala ko, kaganda ng boses niya. Ang tindi niyan.
Oh, diba? Tindi yan. Oo. Yeah, Kuya Vic, magandang hapon po. We're just sharing the God's faithfulness, no? Kasi ngayon ay mahal na araw at yung mga tao ngayon lang din nag-iisip about God. <laughs>
Oo nga, ba't kaya ganun ano? Ngayon lang, ngayong taon na ito, eh, kung saan pwede naman araw-araw natin siyang isipin eh.
Hindi, kasi nga tradition nga, yun nga, yun eh. Pero ang sinasabi kasi ng Panginoon na we should surrender our lives to Christ. Hindi lang traditionally. Pag sinabi traditionally, yun, yung parang linggo-linggo lang ako pupunta sa ano eh, sa nakaset ka na, alam mo yun. Gawain ko to dati eh. Pagdating ng linggo, kailangan magsisimba ako. Pagkatapos ng gagawa na ako ng kasalanan, makikipag-inuman na ako, gagawa na ako ng mga kalokohan, kung ano-ano. Pero, well, hindi ko naman masasabi na, hindi ko naman sinasabi na natanggal yung mga bisyo na gano'n sa akin by my own. Hindi ko sinasabi yun. Pero, kumbaga, yun nga eh, you have to surrender. Nung sinuko ko sa Panginoon, Panginoon, ayoko na to, ayoko na to, kasalanan na to, ayoko na to, hirap na hirap na ako dito. Unti, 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 unti niya tinanggal.
Oo. So ngayon, di ka na umiinom ngayon, ano?
Hindi, umiinom ako ng tubig.
Hindi, yung alak.
Ay, hindi na. Ang iniinom ko lang ngayon ay beer.
Ha?
Dear!
Beer brand. Saka ano, root beer.
Ah, akala ko dear eh. Oo, totoo yun. Sabi ng Bible, no, don't get drunk on wine, which is debauchery, but instead, be filled with the Holy Spirit.
Oo, tama yun. Tama yun. Be filled with the Holy Spirit. Yan po ang sabi ng Panginoon. So, marami po salamat at napakaganda nung kasabihan na sinabi ni Ka Rodney. Ulitin mo nga, Ka Rodney.
Ah, ito yun. Mahal na araw dahil mahal ang bayad.
Mahal na araw dahil mahal ang bayad. Yan po ang kasabihan mula po sa ating kaibigan from Batangas. Walang iba, si Ka Rodney.
Ako ho yun. Magandang araw ho sa inyo.
So, ngayon, tawagin natin si Super Tantan.
Hindi, mamaya na. Nag-i-enjoy ako eh. <laughs>
Hindi ka pwede, no ka ba? Meron tayong oras, no? Sobra ka na sa oras, no? Wala akong pambayad ng TF mo.
Ha? Ay, di wala ako, no? <laughs>
Hindi, para maya paliliguan pa kita sa ano. <laughs> Bababad pa kita.
Ah, gusto ko yung ganun, ha? Ah, yung nasa duwalde lang, ha? Yung mainit ang tubig, ha?
Akala dami mong demand, Ka Rodney. Pambira ka.
Uy, isang taon lang eh. Isang taon lang kami nilalabhan eh. Amoy Moises na ako eh.
Bira ka talaga. Oo na, oo na. Sige, sige, kung ano man yan. So, paalam ka na sa kanila, Ka Rodney.
Hello, paalam ho sa inyo. Gandang araw ho. Thank you ho sa inyong lahat. God bless!
Yeah, palakpakan po natin si Ka Rodney.